Hello! Good morning! Good morning! Welcome sa video today. Sama natin si Jules and Eunice. Ride to Silang, Cavite or Tagaytay, I'm not sure. Nakita-kita kami kanina sa may Taft, sa may La Salle, McDo. Medyo biglaan tong ride na to. Kahapon nag-usap-usap kami, dapat ano lang, boso-boso lang. September thirty, mag six thirty A M na. Medyo basa yung daan. Hopefully hindi bumuhos yung ulan sa Cavite. Dito na kami sa may M O A. Kung di ako nagkakamali, ito rin yung rutang ginawa namin dati nila Jules kasama sila Doc.
Ano hotel to? Bago na naman. Ano yung pala?
seven thirty na. twenty-six kilometers into the ride. Somewhere in Las Piñas? Bacoor? Di ko rin alam. Ano tayo? Ha? Cavite. Cavite na. Ayan. Bacoor, Cavite. Okay. Tara, medyo tuyo na yung daan dito at least. Medyo looban tayo dumadaan. Sa may Imus na tayo sa Cavite. Sa thirty-five K na tayo. eight o'clock na. So far okay pa naman yung legs. Medyo conserve lang tayo ng energy. Wala tayo sa condition eh. Easy lang, easy lang. Dito na tayo ngayon sa may La Salle Zobel Vermosa. Marami rin pala nagbabike dito. So dito pala nagduathlon dati sila Jules, sila Pat, no?
Dito mo pala kami dinadala eh.
Ano? <laughs>
Dito pala tayo dinadala.
Ganda dito ah. Very nice.
Saan na tayo papunta?
No idea.
Uwi na, pero mag-U-turn tayo pabalik.
So kanina nabanggit ko na ito rin yung rutang ginawa namin dati nila Doc. So hindi pala. Sa iba kami dumaan. Hindi pa kami sure na sure na pupunta ng Tagaytay. Let's see pagdating natin ng Dasma, saka na tayo mag-decide kung tutuloy ba natin or pabalik na tayo ng Manila from there. Jules, saan mo ba kami dinadala? Tagaytay ba talaga tayo? <laughs> Itong daan na to. Sa loob-looban kami eh. Check na lang natin mamaya sa mapa saan tayo lumusot. So, gusto ko kay Jules eh, pagka sama mo mag-ride eh. Adventure. The road less traveled. Thank you. Oo. Breakfast muna.
Ah, pag
Tapos na kami kumain sa McDo, sa may Dasma, Pala-Pala. Tuloy natin yung ride. Papuntang Tagaytay. ten fifteen A M na. Medyo mainit dito. More or less mga thirty kilometers pa daw. Papuntang Tagaytay, sabi ni Jules. Ang mga kasama ko, batak eh. Sundan na lang natin yung signs. Di ko na makita <laughs> si na Jules sa Eunice. Ang bilis nila. Past eleven na po. Tatanghali na. Napakainit na dito. Tumigil ako saglit para magbuko, magpahinga. Si Jules nauna na. Sakit na yung mga kamay at puwet ko. Di na sanay. Matagal na walang long ride. How are you? <laughs>
Saan ka na, Jules? Walang antayan?
Pahinga muna ulit. <laughs> Oras na ba? Wala, quarter to twelve na.
No.
Nakailan na ba tayo? sixty-eight. sixty-eight kilometers na. Lapit na. Hi, Jules.
Pasundo na lang dito, Jules.
Pahinga muna kami ah. <laughs> Init eh. Si Jules, pa cup, cup noodles na lang oh. <laughs> Ay, Diyos ko. Kaya tayo sa may rotonda, sa may Tagaytay. Buti pa si Jules, nakapagpahinga na ng paa. <laughs>
Sana all. forty-five minutes siyang nagbabalik. <laughs>
My gosh! <laughs> Ganun kami kabagal. De, joke lang. <laughs> Ako lang pala.
Nung naiwan na ako, sabi ko, bahala ka na. Antayin ko na si Kurt. <laughs> Iwan ka na.
Mag one o'clock na. Kain muna tayo saglit ng lunch. Pagod na. Pagod na yung legs ko. Sakit na rin ang puwet. Fresh. Fresh na fresh pa rin si Jules. <laughs> Welcome to Tagaytay City, guys. We're here. Yun, Nando's.
Finger naman.
Para sa chop suey.
Kain.
Root beer ka ba? Same kami root beer.
Root beer.
Root beer ulit ah.
Paborito ko to eh. <laughs> two o'clock na. Balik na kami. Mga three hours?
Baka two. Ay, oh, two, three.
three to four hours. Depende sa traffic na. We made it! Made it back! Oras na, four thirty? Sakto lang, four thirty na. Dito na kami sa may Roxas Boulevard. Soon maghiwalay na rin kami nila Eunice, si Jules, sabay ko na pauwi. Same way naman kami. Thank you for watching, guys. Thank you Lord, nakabalik kami ng safe. Thank you rin Jules and Eunice sa pagsama sa ride na to. Sana nag-enjoy kayo. Sa mga subscribers natin, maraming salamat. Sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na. Thank you, thank you. See you again next ride, guys. Bye!
Kurt, pinakamalakas talaga pag pauwi na. <laughs> Pinakamalakas yan. Huwag kayong ma huwag kayong maloloko dito ha.
Nahuli na sa mga banat.
Mga
Wala, wala tayo sa kondisyon.
wala raw sa kondisyon yung mga ganyan salita. Delikado mga ganyan.
Bye-bye! Thank you. Ingat.